Yo, what's up mga kasir to this video guys, ayan nga si Kombi mga Lodi. So yun nga guys, dahil naka thirteen thousand kilometer na si Kombi mga Lodi. So yan oh, papalitan na natin yung kanyang uh, oil mga Lodi gamit yung ano fully synthetic na oil. So na-order ko lang to sa online mga Lodi, one hundred seventy-five pesos mga Lodi. So napakamura lang mga Lodi kasi pag binibili ko to sa mga dealer ng mga Honda mga Lodi, nasa three hundred plus mga Lodi yung fully synthetic mga Lodi. So one liter yan mga Lodi, so bali mga uh, eight hundred lang yung kailangan natin. At yung sobra niyan, ipa-flashing natin mga Lodi. At syempre, magpapalit na rin tayo ng ano ng gear oil ni Kombi mga Lodi, one hundred twenty milliliters mga Lodi. So yun oh, pangalawang gear oil ko na to mga Lodi. So nag-change oil ako nung gear oil nung six thousand kilometers. So ngayon nasa thirteen thousand kilometers. So hindi ko naman advisable guys na palagi kayo magpalit ng ano ng gear oil mga Lodi. So yan, pinalitan ko lang dahil syempre kailangan nating alagaan yung gearing ni Kombi mga Lodi. So magpapalit na ako nan sa pangatlong pagkakataon, mga nasa twenty-six thousand kilometers na si Kombi yung kanyang tinakbo mga Lodi. So yun nga guys, yun nga guys, mainit pa yung motor natin mga Lodi. Pinanghatid ko pa yun sa mga bata sa school mga Lodi. So yun nga guys, yung ating bubuksan. So yun guys, bago natin buksan yung ilalim mga Lodi, so bubuksan muna natin yung kanyang uh, dipstick mga Lodi. So gagamit tayo ng flies. Ayan o, gamitin natin tong plies. At uh, ayan, para makita niyo mga Lodi. Ayan, para ano, hindi masugatan yung dipstick niya mga Lodi. So ayan. So yun na nga guys, bubuksan na natin yung ano, dipstick niya mga Lodi gamit yung plies mga Lodi. So konting pihit lang mga Lodi para mabuksan. So yan oh. So papasingawin lang natin yung hangin mga Lodi, pero hindi natin alisin yung dipstick niya. At syempre, yan, bubuksan na natin ilalim. Reverse clockwise mga Lodi yung pagbukas niya mga Lodi. So reverse. I-reverse lang natin. Yan. So bumukas na siya. So okay na. Yan. Pwede mo na siyang kamayin mga Lodi kasi lambot na siya mga guys. Yan oh. Yan. So ayan mga Lodi. So natamaan yung kamay ko. Ayan. So yun oh. Dami guys oh. So yan na nga guys, lumabas na yung lahat ng uh, oil niya mga Lodi. So yan oh, antayin nating maubos at talagang hindi na tumutulo dyan sa may uh, butas mga Lodi bago natin takpan ng uh, bolts mga Lodi. Syempre, lilinisan natin yung bolts niya mga Lodi para malinis pagbalik natin. At isa natin tong dipstick niya. So lagay natin dito guys. At bago natin ibalik, so yan oh, pakaraming dumi. Yan guys oh, nangingitim. So punasan natin ng maigi ng malinis na basahan. Siyempre, higpitan na natin yung ilalim.
Higpitan natin. So clockwise. Yan. Yan, okay na yan. At syempre, linisan natin tong dipstick niya mga lodi. Yan o. So yun nga guys, dahil uh, one liter yung ating nabiling uh, polysynthetic na oil mga lodi. Yung sobra niyan mga lodi, gagamitin natin para i-flashing. Ipa-flashing natin dun sa makina niya, sa gear niya mga lodi. At bubuksan natin yung makina niya. So eight hundred lang naman yung kailangan ko. So merong sukatan yan mga lodi, makikita nyo mga lodi. So ipapakita ko. So syempre, ilagay ko muna yung kaunti, paunti-unti, para ma-hit natin yung eight hundred. So yan yung guys oh. So yun yung uh, eight hundred mga lodi. So yun oh. Uh, yun. So nakuha na natin yung eight hundred. So yan. So tatakpan na natin guys ng dipstick mga lodi. At syempre paandarin na natin yung makina. At syempre guys, yan. Yan muna natin to. Pa-flashing natin. So buksan natin yung motor. Para umikot lang yung kanyang yung sa gearing mga lodi, para umikot. So mga ilang seconds para mag-flashing yung ano, yung kanyang oil mga lodi. So yan ang ganyan. Mga ilang seconds guys. Okay. So ayan na nga guys, ayan, pinatay na natin yung makina mga lodi. At bubuksan na natin yung uh, tornilyo dun sa ilalim mga lodi. So yan oh, para syempre bumuhos yung ano, yung uh, nilagay nating uh, oil. Yan guys, dun sa polysynthetic mga lodi, na sobra mga lodi. So yan, isa-secure na natin at uh, ilalak na natin yung uh, bolts niya mga lodi, para syempre ilalagay na natin yung uh, kabuuan ng eight hundred oil na gagamitin natin para kay Kombi mga lodi. So yun oh, dahan-dahan lang din yung paglagay ko mga lodi kasi medyo natapon para sumot talaga dun sa butas mga lodi. So yun oh, hanggang uh, makumpleto natin yung buong uh, oil at makapasok dun sa makina ni Kombi mga lodi. So yun guys. So yun na nga guys, natapos na natin ilagay yung ano, polysynthetic na oil ni Kombi mga lodi. So yun guys. So, ayan guys. So yun, sinisigurado talaga na ano. At syempre ilalagay natin dipstick at syempre gagamit tayo ng basahan ulit at yung plies mga lodi para hindi masugatan yung dipstick mga lodi. So yun oh, tamang higpit lang mga lodi at hindi naman ganun ka higpit masyado yung pag-ano natin. Oil mga lodi na nagamit na natin mga lodi. So ilalagay natin sa container mga lodi. At ayan nga guys, medyo natapon pa mga lodi at sumobra at punong-puno na pala yung aking uh, lalagyan ng uh, oil. At syempre dito naman tayo sa may likod mga lodi, maglalagay tayo ng gearing. At yan, binuksan ko na yung ano, kung saan lalabas yung uh, gear oil mga lodi. So medyo mahaba lang yung kanyang uh, tornilyo mga lodi at medyo <laughs> natagalan tayo. At ayan na nga, nung bumuhos na yung uh, oil, yung gear oil mga lodi, pinunasan ko na yung tornilyo mga lodi. At ayan, bubuksan natin yung ano, yung binili nating one hundred twenty milliliters na gear oil ni Kombi para sa Honda mga Lodi. So syempre, ayan. So syempre, ayan, ibabalik na muna natin yung ano, yung tornilyo mga Lodi. At syempre, i-stand muna natin yung ano, yung uh, motor at uh, ayan, ginupit ko na nga mga Lodi at nang uh, may pasok na natin yung ano, yung oil. At syempre dahil uh, umaapaw na siya, syempre dahil naka-stand siya, center stand ko na muna siya mga Lodi para syempre maipasok natin lahat ng nailalagay nating gear mga Lodi para kay Kombi mga Lodi. Ayan na nga guys, pinunasan ko na siya at mabilis lang naman talaga yung ano, yung paglalagay ng gear oil mga Lodi. At ayan na nga, papaandarin natin si Kombi mga Lodi. Sa mga nagtataka dyan at napansin na kakaiba yung tunog ng ating motor mga Lodi, naka-timelapse kasi tayo mga Lodi, so mabilis yung ating video. At ayan nga guys, syempre dahil tapos na tayong mag, ano, maglagay ng uh, oil para kay Kombi at gear oil mga Lodi. So syempre maraming ano yan, oil mga Lodi, kaya uh, washing natin yan gamit nung sabon mga Lodi, na panlaba mga Lodi. Ayan oh. So washing natin yan lahat, lahat mga Lodi, ilalim, pati uh, tapalodo, yung mga gulong mga Lodi. At ganyan talaga ako mga Lodi, medyo mabusisi ako sa motor at uh, ayan, maalaga talaga ako pagdating sa mga gamit mga Lodi. Dahil kapag kayo din mayroong uh, motor at uh, inaalagaan nyo yung mga motor ninyo mga Lodi, tatagal talaga sa inyo yan at uh, haba yung kanyang buhay mga Lodi. So yun yung sikreto niyan kapag meron tayong mga sari-sariling pag-aari ng motor. So maraming salamat guys at uh, supportan nyo ako sa masusunod na video na gagawin natin guys. Bye bye!